Parang na ano po ako eh, sa kita eh. Parang nabulag po talaga ako eh. Wala, parang wala na po akong ano, pag-asa, ganun. Na, na nakakulong na ako. Nandito na ako sa bilangguan. Parang wala na akong nagagawa pa.
Matapos nating makapanayam ang mga P D L sa ibang city jail ng Metro Manila, dumako naman tayo sa Quezon City Jail, kung saan nakilala at nakausap namin si Neil, isang P D L na matagal nang nakakulong sa likod ng mga rehas na to. Kaya't halina't makinig sa istorya ni Neil. Dito lamang yan sa Off The Record.
Ako nga pala si Neil, ah, twenty twenty-nine years old. Ang, ang kaso ko pong dinadala ay Section thirteen, uh, Section five and thirteen. Almost six years na po rito sa City Jail. Unang-una po nung pag, uh, dating ko po dito sa loob ng bilangguan, hindi rin po talaga ako nakapag-adjust kasi po sobrang laki po ng adjustment na kailangan kong gawin. Until na nakasabay na po ako sa kung paano po mamuhay dito. Napaka, napakalalim po ng mga tao rito. At isa rin po sa nakapagpabago sa akin dito is yung may, mayroon po kami mga activity, mga ginagawa rito. Gaya po ng mga Bible study, may simba po every Sunday, may mga activities po na mga livelihood. Gumagawa po kami ng, may mga activities po kami na yung mga papers po na ginagawang flower vase, mga frame, na mga pan-decorate po. Na alam niyo po yung sa labas po is parang walang kwentang bagay na is dito po nagagawan pa po namin ng paraan para maging magamit pa po yung isang bagay. Para sa akin po, yung pinakamahalagang aral na, na ano ko po dito sa loob ng kulungan is pagmamahal po, tas pakikisama. Kasi po sa labas is parang ano po eh, unlike po dito, parang araw-araw po kayong magkakasama.
Kahit na hindi po kayo magkakakilala, sa iba-iba po kayong nanggaling na pamilya, is parang kailangan niyo pong yakapin yung isa't isa para po malagpasan po lahat ng problema. Sa labas po kasi, parang, parang go with the flow lang po tayo eh. Minsan po, yung mga bagay na, may mga bagay tayong nakakalimutan eh. Dito po, parang ma, maiisip mo siya na maigi. Yung mga parang pagkukulang mo po sa labas, maano mo siya rito. Dahil po sa mga kasama mo.
May ano po ba kayo? May masasabi po ba kayong instance na ano, parang talaga nagtulong-tulungan po talaga kayo?
Sa ganyan po, meron po. Kasi every time po na may mga activity rito is halos lahat po kami nagko-contribute ng pagtulong. Gaya po ng ngayon pong mag, ano, ngayon pong magpapasko, ayan po, meron po kaming mga, meron po kaming mga ginagawang mga parol. Is lahat po kami dito nag, nagko-contribute ng pag, ano, pagtutulungan namin. Ah, yung mga bagay na tumatak sa akin, na na-impluwensya sa akin dito sa loob ng bilangguan is kailangan ko pong makisama, makibagay po sa lahat ng tao. Kasi po dito po is, gaya po ng sinabi ko nung una, hindi po talaga kami magkakakilala. Kahit na magkakadugo, hindi rin po. Pero kailangan po namin magmahalan dito, makisama. Ayun po kasi yung parang pinaka the best po na kailangan namin gawin dito eh. Kasi kung may, opo, meron po kami mga pamilya na nasa labas. Opo, mahal po nila kami. Pero po dito po is mas kailangan po namin pagtibayin po yung pagsasama namin para po sa pamilya namin sa labas. Para po pag nakalaw, nakauwi na po kami sa kanila is maayos na po kami. Ang pinaka nakaano sa akin, sir, sa pagmumuni-muni ko dito sa loob ng bilangguan is yung mga bagay na mga maliliit na bagay lang, sir, pero napakalaking bagay para sa pamilya ko. Kasi kung dati po is nakakasama ko sila, pero alam niyo po ba yung nakakapag-provide ako. Pero andun na po tayo nakakapag-provide ako, pero wala po akong oras para sa kanila. Yung ngayon pong nahiwalay ako sa kanila, parang mas kailangan ko pong hindi pala, hindi po pala sapat yung pag mag-provide ka lang. Kailangan din pala ng oras para sa pamilya mo. Yung ganong bagay po. Kasi po, na ano ko po siya is nung nandito pa ako, na malayo po ako sa kanila. Kailangan ko palang, hindi lang pala puro provide ng provide, kailangan din pala ako ng pamilya ko. Yung ganong bagay po, para magbagong buhay ako.
Yung pagdating ko po rito, kung i-compare ko po ngayon, sa haba po ng tinagal ko po rito is parang mas naliliwanagan po ako. Kasi po, noon po, parang ang iniisip ko lang, wala, parang wala na po akong ano, pag-asa, ganun. Na, na nakakulong na ako, nandito na ako sa bilangguan, parang wala na akong nagagawa pa. Pero nung katagalan po, sa dito po, meron pong mga, gaya po niyan, may mga activity po. Ayun po yung mga parang mas nakatulong po sa amin talaga dito para mag-adjust po. Na meron pa palang, meron pala kami mga bagay na hindi nagag-, naga-, hindi nagagawa sa labas na magagawa namin dito. Para sa akin po, pa, yung pag-, pag-asa is yung pamilya ko po eh. So, yun po talaga, yung pamilya ko. Kasi inaantay po talaga, talaga nila ako makauwi. Kung ano po yung mga pinasusunod sa amin dito is, ayun po yung ibinabahagi po namin sa aming mga kasamahan dito. At siyempre po, number one po talaga yung respeto at disiplina. Kung yung ipapamana ko po, yung pag sakaling makauwi na po ako, ayun po talaga, yung respeto sa bawat isa. Napakahalaga po nun para sa amin. Ang mga alaala na madalas kong binabalikan po is yung panahon na kasama ko po yung pamilya ko, na nasa labas pa po ako. Pagka weekends, gaya po ng Sunday, family day po, yan. Mag, ayan, magsisimba po, kain sa labas, ma-, mamamasyal po. Ayun po talaga yung isa sa gusto kong mga lagi kong binabalikan. Yung gusto ko pong, isa po sa mga gusto kong gawin is ano, ah, ituloy ko po yung ano, yung pag, pagbi-business ko about ano, about fashion, like yung sa pag ano ng mga damit, mga clothing. Kasi po ano po ako eh, ah, ano tawag doon? Ah, hip-hop po kasi ako eh. So parang doon ko, doon po talaga yung parang pinaka-profession ko eh. Yung mag, mga mag-design sa mga, mga gusto kong ano, damit, ganun po. Yung T C, mga parang nag-ano po kami, mga pagka umaga po. Po, nag-T C po kami. Ayun po, nagsasama-sama po kami doon ng mga kasama ko. Sa T C po kasi is nag-ano po kami, ah, gaya po ng, ayan, nag, nagdadasal po kami, parang about sa mga news, about sa mga sports, parang at least kahit pa paano po, na yung iba po na hindi alam ng mga kasama namin is parang nalaman din po nila.
Ang kadalasan po na sinasabi ko sa mga nakakasama, nakakasalamuha ko na bagong pumapasok rito, pinakauna ko pong sinasabi is wag, wag, wag po silang mawalan ng pag-asa. Lalong-lalo na po sa kalagayan namin ngayon kasi hindi naman po porket nandito po kami nakabilanggo is wala na po, parang end, end na agad ng ano namin. Kasi marami pa pong pwedeng mangyari, marami pa po kami pwedeng gawin. Lalo-lalo na po, ah, yung makauwi po kami sa pamilya namin na ligtas. Ang gusto ko pong baguhin sa buhay ko kung may babalikan po ako, siguro po is yung time na nag-decide po ako na ano, ah, pasukin po yung pagsesell ng drugs. Kasi number one po, ayun po talaga yung naging reason kung ba't din ako nahiwalay sa pamilya ko. Although, ginawa ko siya kasi kailangan ko po eh, para makasurvive eh. Para mabigay po yung needs ng pamilya ko. Pero hindi ko po kasi tinignan yung side na yung consequence na pwede akong mapunta dito, pwede mangyari sa akin yung mga ganitong bagay pagka tinuloy ko to. Hindi po, hindi ko po tinignan yung side na yun. So, kaya po, nandito po ako ngayon. Kaya, kung meron man po akong babalikan para baguhin, is yung pag-push ko sa sarili ko na i-go ko yung ganung bagay. Ang ginagawa ko po dati is, uh, way back two thousand eighteen po. Kakauwi ko lang po kasi nun. Dati po is nag-ano po ako, nag, nag-ibang bansa po ako. Tapos, uh, siguro three years ako ron. Ngayon po, nagbakasyon ako. Nagbakasyon ako after three years. Pagbalik ko po ng Pinas, ang dami po kasing ano eh, parang problema, struggle sa pamilya namin. Nag-ano po, ah, yung asawa ko is, gusto niya, wag na akong bumalik. Ngayon, ang akin po kasi, kung hindi ako babalik, parang sobrang masashort kami. Ang hirap po kasi talaga kung paparehas ka, mahirap po talaga. Hindi ko naman sinabing wag nang pumarehas. <laughs> Is yung time lang po na yun para sa akin, ang dami po talaga kasing problema. So yun po, pinigilan niya akong bumalik sa ibang bansa. Tapos, yung mga napundar ko, parang yung iba po is binenta ko para magkaroon ako ng puhunan to sell drugs. Ayun po. So, nung nag-decide na po ako na hindi na po bumalik, doon na po ako nag, Doon na po finish yung ano, pagtitinda talaga. Na kasi po is napilitan talaga ako kasi sa kung babalik po ako ng ibang bansa, ang tagal ko po kasing ano, nanatili ron, hindi ko po kasama yung pamilya ko. Parang nag-isip ako ng parang kaya mas kailangan ko ng ganito na lang para nandito ako sa pamilya ko. Hanggang sa ayun po, ah, kumikita ako. Parang na ano po ako eh, sa kita eh. Parang nabulag po talaga ako eh. Ah, amin ko po talaga na nabulag ako sa kita ko nung nag, na pinasok ko po yun. So ayun po, kinain ako ng ganong sistema. Hanggang sa, eh, ngayon po, na uh, dito na po ako bumagsak. Para po sa akin, is yung mapapayo ko sa mga tao nasa labas is um, siguro po, kada hakbang po nila is pag-isipan po nila maigi. Kasi po, mahirap pong humakbang ng hindi po nila alam kung meron pa silang hahakbangan sa kasunod. So, kailangan po talagang bawat paghakbang, bawat paghakbang mo, kailangan mo pag-isipan sa buhay. Kasi pag natalisod ka, maaaring hindi ka na makatayo, sir eh. So, kailangan lagi ka naka-look forward sa mga pwedeng mangyari. Yun po.
Nasa rehas man, ngunit nakabuo muli si Neil ng mga pangarap na kanyang bubuuin balang araw sa kanyang paglabas. Natalisod man, pero muling babangon at hahakbang patungo sa payapa at tuwid na daan.